Good morning mga brads. As usual, nandito tayo sa Kasmina Game Farm, no? So for today's video, papakita namin sa inyo, no, kung paano mag-trim, no? Paano mag-trim ng mga panlaban nating mga stags or cocks, no? Titrim natin yung balahibo nila sa may bandang puwitan, no? Maraming advantage, no? Kaya natin tinitrim yung mga panlaban nating stags or cocks, no? So later on, ipapaliwanag sa atin ni The Professional kung bakit natin na tinitrim yung mga panlaban natin, no? So tara, samahan nyo kami, papakita namin sa inyo, no? Ito yung number 1, no, sa pagtitrim ng mga panlaban nating stags at cocks, no, si The Professional. The Professional, pakita mo muna yung outfit mo. Tayo ka muna. Yan, yan. <laughs> Mas maganda sana kung nakataas daw. Yan, si The Professional, no. Kasama rin natin si The Playboy. Yan. Wala ka bang shoutout?
Meron.
Oh.
Shoutout nga pala sa malapit ng birthday ng Tiga Tenejero.
Sino yan?
Si George. Happy birthday, George.
George? George, happy birthday, no? Shoutout sa'yo. Mabuhay ka hanggat gusto mo. And si The Handler. Ayan. Yung mga tropa natin dito. So, ngayon, ititrim natin tong isang stag natin, no? Papakita sa atin ni The Professional kung paano mag-trim ng mga panlaban natin. So, sige, The Prop. Kailangan ba may apron talaga, The Professional?
Yes boss, dahil po nadidikit yung mga balahibo. Ay, medyo mahangin po ngayon.
Pakita mo sa kanila yung paano yung paghahawak ng tama paghawak ng manok, no, bago i-trim. Yan.
At po alalay muna dito sa paa dahil unang kwan yan, medyo hindi pa sanay dahil pumapadyak.
Oo, okay. So ayan guys, no, ganyan yung the way, no, kung paano niya hawakan yung manok na ititrim.
Sa aming first step boss dito, ilalagay muna namin yung gilid para sa guide ng sa side.
Yan. Yan. Tinatabas niya yung gilid, no. Yun muna yung first step niya. Kung hanggang saan yung ititrim, no, na mga balahibo.
Tapos boss, yung kwan, yung guide ng pinakadulo lang ng puwitan, doon lang yun natin ika-cut. Parang gupit tao, barber's cut.
Yan.
So napakadali lang ano, pero pag tayo gagawa, medyo kung baguhan ka na magtitrim, medyo challenging din yan ano. Pero si The Professional talagang sanay na sanay na to no. Mga ilang manok na yun na natabasan mo ng ano, na trim mo?
Ay boss, from farm to farm po, di naman mabilang. Mga big timer po nakakuha natin, mga nagmamanok ng local dito sa Orani at sa Balanga at Bukay po.
Okay. Yan. So kita nyo napakabilis ano. Ilang gupit lang nakikita na talaga yung nalilinis na no. So ilang mga advantage nitong paglilinis no, pagtitrim ng mga panlaban natin. Yung ipot nila hindi na sumasayad sa mga balahibo no. So malinis na malinis sila no. So isa pa na medyo nakakabawas ng konting timbang kasi nababawasan ng konting balahibo no. So isa ring maliit na advantage lang yon, pero advantage pa rin no, kung tutuusin no. Yan. So napakadali lang po ano. Yung manok hindi pumapalag dahil sa maayos na paghawak niya no. Ganyan po kasanay si The Professional no.
Tapos boss, medyo tatanggalin na natin yung pinaka-spongha o kapal ng balahibo sa bandang puwitan para ma-detect natin kung may sapola ang manok o wala.
Yan, maliwanag po ano.
Para sa conditioning method po, sir.
So yung gunting na ginagamit mo, The Professional.
Ito na yung regular na pampokus din po natin, sir.
Yan. So mas maganda bang gamitin yan kaysa sa mga nakadiretso no?
Yes, sir. Kasi nakakurba na, sir, tsaka nakaguide na siya pag sa laying niya.
Oo, yan no. Yan. So ayan po no, nakikita nyo no, kina-curve niya no, yung paggupit ayon sa katawan ng manok no. So yung iba, tinitrim nila masyadong malaki yung area na nililinis nila no. Pero sa amin kontian lang no. Makita lang, malinis lang yung sa parte ng mga sa puwitan niya para maiwasan yung pagsabit ng dumi nila no. So yung iba nating mga katropa, yung mga kasabong natin no, ginagawa rin nila to. May mga sarili silang mga paraan din. So mag-comment lang po tayo no, para ma-share natin yung mga kanya-kanya nating kaalaman. Kung meron kayong mga comment sa the way no ng pagtitrim ni The Professional, pwede nyo i-share. Kung may mga additional information kayo, just share it no dito sa channel natin para malaman ng mga iba pa nating mga tropa no sa larangan ng pagmamanok no or pagsasabong no.
So usually, the professional, ilang minuto yan na isang manok?
Halos sandali lang, sir. Mga sa pinakamatagal na po 4 minutes dito.
Oh, mga 4 minutes, no, mga katropa.
Para hindi na rin overstress din yung manok dahil iniikot-ikot natin.
Yan. So makikita nyo, napaka pulido, no, ng mga tirada ni The Professional, no. Yan.
Tapos i-flip natin siya, sir, para sa kabilang side.
Kabila. Okay, oh. Sa kabilang side naman, ganun din. Yung kung makikita nyo, pansinin niyo yung style, no, ng paghawak ng manok sa kanyang pagpwesto ng manok sa kanyang kandungan, no. So yung manok medyo relax lang, no, hindi siya pumapasag o pumapalag, no. Yan. So kung mapapansin niyo, no, napakalinis na ng portion na yun, no. Yan. Okay. So ganun lang, no, mga kabrads, no. Sa amin kasi konti yan lang, no, yung halos sa yung portion lang ng puwit, hindi siya ganong malaki, no, yung pagbabawas namin ng mga feathers niya. So ayan, no, napakalinis na. So ayan na siya, tapos na po, ano, ganun lang kabilis, no. So sa mga tropa natin, no, mag-comment lang po kayo, no, kung regarding sa style, no, ng pagtitrim ni The Professional, no. Kung meron kayong mga comment or suggestions para naman po ma-share natin sa mga iba pa nating mga katropa na nagsasabong or nagmamanok, no. So ayan po mga katropa, no. Bottle trim, no, by The Professional. Maraming salamat, The Professional. Shout out.
Shoutout po sa lahat ng mga taga Bataan dyan.
<clears throat>
Subscribe po sa atin at follow and share.
Okay, maraming salamat, The Professional. Okay. So ayan guys, no. Pinakita lang namin, no, mabilis na mabilis lang kung paano mag-trim, no, si The Professional. So sana meron kayong nakuha na napulot na konting idea, no, sa pagtitrim ng ating mga panlabang stags as well as cocks, no. So okay, so by the way, salamat nga pala sa mga nag-comment, no, sa part 1, yung last video natin, no, regarding pagpe-prepare ng mga breeding materials natin, no. Part 1 po iyon. So abangan nyo po yung aming susunod na video, yung part 2 para po sa pagpa-prime naman, ano, and then yung other details, no, kung paano namin i-set up yung mga ating mga babaeng mga inahin, mga pullets, and yung mga brood stag and brood cock, no. Yan po mga katropa. So hanggang dito na lang po. If you like this video, please like, share, and sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel natin, please subscribe, no, para patuloy po tayong makapag-share ng mga video, no, sa mga katropa natin. Thank you for watching. Bye-bye.